Mga kababayan, mga kabarangay, no? Isa nating kababayan na pumunta dito uh, sa bahay ni Daddy Frankie, bagamat uh, yun, mukhang naghintay na sila kasi puyat din kami kagabi. Alam mo na ay, Provincial Hospital, libre.
Opo.
Tapos lapit ka sa gobernador natin.
Opo.
Sino gobernador natin?
Di ko po. Sa Binalonan po.
So pumunta ka dito, hingi ka pang pa-opera?
Eh, kayo po.
Hindi ko kaya yon.
Opo.
Akala nyo sa akin mayaman?
Hmm. Hindi na.
Ha? Hindi naman ako mayaman ah. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning po sa atin lahat. Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Mga kababayan, uh, mag-a-announce na naman si Daddy Frankie sa atin lahat or sa lahat po ng mga kababayan natin na nagkakaroon ng mga hinaing or gustong sabihin kay Daddy Frankie. Kadahilanan po mga kababayan na hindi na namin uh, nababasa lahat ng uh, message ninyo. Maging sa aking mga admin ay hindi nila nababasa lahat. Kaya ngayon mga kababayan, uh, hihilingin ko po sa inyo na kung mayroon man kayong halimbawa sumbong kay Daddy Frankie or may hinaing or mayroon kayong uh, hilingin kay Daddy Frankie, uh, mag-video po kayo at uh, gamitin nyo po ang hashtag Daddy Frankie Official na sa ganon ay uh, madali namin kayong uh, madali namin kayong ma-notify, no?
Uh, the rescues.
Yan.
May mga tao daw po sa may mga tao po sa labas.
Uh, sige, wait lang. Uh, yun mga kababayan, no? Uh, ulitin ko lang po. Gamitin nyo lang po yung uh, hashtag Daddy Frankie Official nang sa ganon ay uh, mabilis namin ma-notify ang inyong mga problema at uh, kami ay makapunta or maaksyonan namin kung ano ang pwede naming uh, gagawin. Yun. Sige ah, may mga tao na? Ah, sige, papasukin mo pero ano, ah, isa-isa lang ha.
Sige po.
Okay, sige. So yun mga kababayan, no? May mga tao daw sa labas at uh, hindi natin alam pero ayon kay uh, Kuya Val, uh, may problema at may hiling kay Daddy Frankie. Papasukin natin. Tingnan nyo nga, Boss J B. Assist nyo. Kape tayo mga kababayan. Aga-aga pa lang.
Alas sais pa lang ng umaga.
Hmm?
Alas sais pa lang ng umaga.
Ha?
Alas sais pa lang ng umaga ngayon.
Mm-mm.
Kunwari.
Mga kababayan, no, na aga-aga pa lang, alas sais pa lang ng umaga, kaya coffee time.
Excuse me, Daddy, ito na po siya.
Pasok, pasok. Sige, pasok po kayo, Nay.
Dito po, upo kayo.
Kakahiya naman.
Upo, upo. Huwag kang matakot sa akin, wala akong sakit.
Ako po ang may sakit, Daddy Frankie.
Ah, may sakit ka.
Opo.
Kumusta po kayo?
Ito po, hindi po okay kasi ay na,
Hmm. Sige lang, huwag kang mahiya. Upo ka lang. Upo ka lang. Ayan. Taga saan po kayo?
Binalonan pa po.
Ah, okay lang, ano, idikit ko. Pakitanggal yung ano. Bakit may tali ka sa liig?
Malayo po yung binyahe namin. Alas kwatro pa po kami galing sa Binalonan po sa amin.
Ay, dikit ko lang to, Nay.
Opo, Daddy Frankie.
Gaya ng tanong ko, bakit may tali kayo sa liig?
Kwan po, uh, madaling araw po kasi kami galing sa amin, malamig po, Daddy Frankie. Alas, alas kwatro po.
Ah, alas kwatro kayo umalis ng bahay nyo.
Opo.
Taga saan po ba kayo?
Binalonan po sa Pangasinan.
Binalonan.
Opo.
Anong sinakyan nyo papunta rito?
Kulong-kulong lang po, Daddy Frankie.
Paano nyo nalaman yung lugar ko?
Kwan po, uh, matagal na po akong follower sa inyo, Daddy Frankie. Napanood ko po kahapon nung nag-vlog po kayo ni Boss G B, nandito po kayo.
Hmm. Buti alam nyo to.
Opo, eh sabi, opo, eh nagtanong-tanong lang po kami.
Ano tanong-tanong?
Opo, napapagod po kasi ako magsalita.
O, relax ka lang po.
Opo.
Kalma lang.
Opo. Kagaya po ni Ate Nancy po yung sakit ko. Mayoma po, tsaka may sis, may bukol po.
Mayuma.
Opo, tsaka bukol po sis.
Akala ko, ano, masagano, mataba, oh.
Buntis po. Opo, lumalaki po.
Ah, lumalaki.
Kasi, opo, one year na po kasi ito, mag one year ni, nung January po, na ganito na po yung tiyan ko.
Hindi nyo napunta sa ospital?
Napunta po, kaya lang po, eh, nagkulang po kami sa financial. Kailangan na po kasing maoperahan.
Bago ang lahat na eh. Uh, ano pangalan nyo?
Opo, Daddy Frankie. Ana po.
Ana?
Sermonya po.
Ilang taon na po?
forty-three po.
Ah, bata pa.
Opo, forty-three.
Tapos napabayaan mo na yung
Oo nga po. Eh, kasi po, pag sa bukid lang po kasi kami, nagbubukid.
sa bukid. Eh, may mga provincial hospital naman na.
Opo. Opo, no, na-hospital na po ako na kasi po, di, di, dinudugo po ako palagi. Nawalan po ako ng, parang bumaba po yung dugo ko. Na-hospital, na-confine po ako ng isang linggo. Nasalinan po ako ng tatlong bags na dugo. Yun po. Kaya yun po.
Nga pala, ah, alas kwatro kayo kamo umalis.
Opo, Daddy Frankie.
Nag-almusal na ba kayo?
Nagkape lang po.
Ay, kape. Gusto mo patimpla kape ulit?
Opo. Hindi na po, Daddy Frankie. Busog pa po.
Okay na.
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Okay, sige, pag-usapan natin.
Opo.
Mga kababayan, mga kabarangay, no?
Opo.
Isa nating kababayan na pumunta dito.
Ah, sa bahay ni Daddy Frankie, bagamat ah, yun, mukhang naghintay na sila kasi puyat din kami kagabi. Ayan, ano pangalan niyo ulit?
Ana po.
Si Ma'am Ana ng Binalonan, Pangasinan.
Opo. Opo.
Ayon sa kanya mga kababayan, alas kwatro ng madaling araw. Ba't napakaaga naman ang punta niyo?
Opo. Kuwan po, para hindi po traffic.
Mm.
Opo. Tsaka yun.
Ano bang hanap buhay niyo po?
Sa bukid po, nagtatanim lang po ng tubo.
Tubo.
Opo, yung ginagawang suka po. Naki, pero nakikisaka lang po. Ganun po.
Asawa niyo po?
Ganun din po.
Kasama niyo?
Opo. Diyan.
Okay.
Opo.
Ilan ang anak niyo po?
Tatlo po. Tatlo. Pero nag-aaral pa po yung isa. Yung dalawa po, may sariling pamilya na po. Ngayon po, eh, hindi naman po sa kwan yung anak ko po kasi wala namang trabaho yung pangalawa.
Bakit wala?
Eh, kwan po, dati po naglalasada siya, eh, nadisgrasya. Ngayon po, kami na po ang bumubuhay din sa kanila. Kasi may anak na po siya, may apo na po ako.
Hmm.
Isa, eh, sa amin din po sa sila nakatira. Kaya eh, oo nga po.
Bakit ganon? Tapos ano ang, uh, ano ang pinaka-problema mo talaga?
Kwan po, yung gusto ko na po kasing maoperahan kasi nahihirap na hirap na po ako.
Oh.
Kaya alam mo, Daddy Frankie, matagal ko nang gustong pumunta rito na gusto kong lumapit sa'yo. Kasi alam kong ikaw lang po ang makakatulong sa akin.
Hindi naman ako doktor, hindi ako mag-uopera.
Hindi, hindi po, Daddy Frankie, kasi napapanood ko po sa lahat ng vlog nyo, madali po kayong lapitan, yun po.
Alam mo, alam, anong, anong petsa ngayon? Anong buwan ngayon?
Kwan po, March po.
March. Di ba halalan ngayon?
Kwan po, wala din naman po sa amin kasi, ay hindi, mayroon po, kaya lang po, eh, mahirap pong lapitan yung mga lumalaban po, gano'n.
Walang halalan sa inyo? Mahirap lapitan yung lumalaban doon sa inyo?
Opo.
Aba, hindi ah.
Hindi.
Alam mo na eh, provincial hospital, libre.
Opo.
Tapos lapit ka sa gobernador natin.
Opo.
Sino gobernador natin?
Guico po.
Ha?
Si Guico po.
Ah, si Guico.
Opo.
Oh, Congresswoman.
Congressman po. Si Guico rin po. Sa, hindi po, sa amin po sa Binalonan.
Hindi ah. Ah, sa inyo, Guico. Ah, iba na pala dito sa amin.
Opo. Opo.
Arena sa amin.
Mm, Guico po sa amin, mag-ama.
Nakikita ko kasi yung mga tao dito sa amin, lapit sila kay Arenas, binibigyan sila.
Mm, di,
Bukod sa pera binibigay, may referral pa.
opo, wala naman. Nung una po,
No? Hindi ba kayo sakop ni Arenas?
hindi po. Guico po. Kwan po sa amin, uh, District five.
Hmm, okay, sorry.
Yung opo.
Pero, ate, ano, <clears throat> ah, uh, yun.
Marami kang pwedeng lapitan.
Opo.
Provincial hospital natin, libre yan. Dala ka lang ng ano, ah, indigent, no?
Opo. Hmm. Opo, indigent po.
Oo.
Nasubukan ko na pong lumapit. Yun po nung pong nasalinan po ako ng dugo na tatlong bags, yun po yung inilapit ko po sa kanila.
Subukan mo. Mm-mm.
Kaya po nasalinan po ako ng dugo.
Kasi yung problema mo talagang medyo kailangan talaga, ah, government ang tutulong sa inyo kasi operasyon na ang kailangan dyan.
Opo, Daddy Frankie.
Isang, dati, nung isang taon, ay bago mag-isang taon, maliit pa.
Maliit pa po yung tiyan ko, wala pa pong ganito. Ngayon po, kunting lakad, hinihingal na po ako, ganun.
Kunting lakad.
Opo, tsaka yung sa pagsasalita, napapagod na po ako sa pagsasalita.
Okay, dahan-dahan lang.
Opo, kaya yun po.
Diba, ang layo-layo.
Kaya,
Ang layo-layo ng pinanggalingan nyo. Magkano gasolina nyo?
opo. Naggasolina po yung asawa ko kanina, humiram po dun sa nanay niya ng two hundred po.
Ah, two hundred nakarating na rin.
Opo, Daddy Frankie.
Makakabalik na rin yon.
Siguro po, Daddy Frankie.
Hmm.
Kaya yun.
Basta dami-dami ng madadaanan, ang daming politiko dyan. Bakit si Daddy Frankie ang napili mong puntahan?
Eh, yun nga po, ang kwan ko po sa inyo, matagal na po akong followers niyo po, napapanood ko po lahat ng vlogs niyo. Eh, madali po kayong lapitan, ganun. Kayo po ang tumutulong sa mga mahihirap. Eh, napapanood ko po. Kaya sabi ko sa asawa ko, puntahan nga natin si Daddy Frankie kako. Baka naman, kwan, sabi niya, wala naman doon. Andun, napanood ko kahapon. Sabi ko pong ganun.
Gaano ka kasiguradong madadatnan mo ko?
Kwan po, eh, napanood ko nga po na nag-vlog po kayo ni Boss G B kahapon na three days po kayo rito. O, yun po, napanood ko.
Oo.
Kaya,
Pero titignan kita, mukha ka namang hindi mahirap eh.
hmm, mahirap.
Malusog.
Si, hindi po ganito lang po talaga.
Maganda damit.
Hindi po, Daddy Frankie, maski puntahan niyo po ako sa bahay namin, tignan niyo po yung bahay namin.
Oh.
One, uh, tagpi-tagpi na. One, uh, sa Santa Maria po, Santa Maria, Binalonan.
Saan ka ba sa Binalonan? Anong barangay mo?
Santa Maria Zone three po. Sa Binalonan po.
So pumunta ka dito, hingi ka pang pa-opera?
Eh, kayo po.
Hindi ko kaya yon.
<laughs>
Akala nyo sa akin mayaman?
Hindi na.
Ha? Hindi naman ako mayaman ah. Mga kababayan, ba akala nyo, sorry ah, ba akala ng mga tao mayaman ako.
Opo.
Mga kababayan, hindi po ako mayaman. Ah, tumutulong lang ako sa ating mga kababayan na naabot ng aking kaya. Dahil ah, alam nyo po, si Daddy Frankie ay sadyang malapit ang puso ko sa ating mga kababayan na mahirap, lalong-lalo na sa ating mga lolo't lola. Pero comment nyo dyan maya, mga kababayan, tingin pa lang mukhang mayaman eh.
Hindi. Lumaki lang po yung tiyan ko dahil nga po sa sakit ko po.
Oh, okay.
Opo.
Ate, kwento mo nga sa akin, gaano nga ba kahirap ang buhay ninyo?
Kaya yun, opo. Sobrang hirap po, Daddy Frankie. Yung buhay namin. Dalaga pa lang po ako noon, namamasukan na po ako ng katulong. Tapos, nung nag-asawa po ako, thirteen years pong naghiwalay kami nung asawa ko.
Lumayo po ako, yung mga anak ko iniwan ko sa pamilya ng anak ng asawa ko. Para makahanap din ako ng may tutulong kasi family, may family problem po sila. Yung magulang po kasi nung asawa ko, ayaw po nila sa akin. Kaya iniwan, iniwan ko po yung anak ko sa, sa asawa ko. Alam ko po kasi na kaya nilang alagaan yung anak ko. thirteen years po na naghiwalay kami ngayon. Nung nakita siguro ako nung anak ko na bunso sa Facebook po, in-add friend po niya ako. Tapos pinagtatanong-tanong niya sa mga kaibigan ko dun sa amin, sa Binalonan, kung ako daw nga po yung magulang niya. Tapos yun, sabi po nila, oo, yan yung nanay mo. Yan yung nanay mo, sabi po ganun sa akin. Di in-add friend po niya ako, nagtanong siya, ikaw ba yung nanay ko? Kasi nung iniwan ko po, apat na taon pa lang po yung mga anak ko. Sa asawa ko, nagtrabaho po ako para makatulong po ako kasi ayaw nga po sa akin nung magulang nung asawa ko dahil medyo bata pa po yung asawa ko dati. Yun po, nung hiniwalayan ko po thirteen years, nakita ako ng anak ko. Di, nagkita kami, sabi niya, ikaw ba yung nanay ko? Sabi po ganun sa akin. Eh, nakita ko po yung apelyido ko tsaka yung apelyido niya, pangalan niya. Sabi niya, oo, ako, akong ganun. Pwede, hindi nga, sabi niya, pwede ba tayong magkita dito sa Urdaneta kasi taga Baler po ako, Aurora.
Mm.
Tapos, opo, yung asawa ko po sa Binalonan talaga.
Aurora ba? Mm.
Ngayon, bumiyahe po ako. Maski gabi, pinuntahan ko dahil gusto ko rin po makita yung mga anak ko. Yun, nakita po kami. Nakita ko yung mga anak ko. Di, mga tatlong araw ko na po dun sa kapatid ko. Nagpunta din po yung asawa ko. Pinuntahan po ako dun sa kapatid ko sa Urdaneta. Yun, hindi na po siya umalis hanggang sa nagsama ulit po kami. Yun po. Tapos, di, kahit hindi ako gusto ng mga magulang niya, sinak- nagkuwan po kami na talagang gusto ko mapalapit sa pamilya niya. Sinasamahan ko siya sa bukid, kaya ma- medyo kwan po yung kwan ko, kaya doon ko po siguro nakuha sa pagod itong mga sakit ko. Kasi kahit alauna ng madaling araw, nagpupunta po kami sa bukid, nagpupulak po ng tubo. Yung ginagawa pong suka.
Nagtatabas, gano'n.
Opo, nagtatabas siguro na po po.
Kahit babae, naggaganyan?
Opo, nagtatabas, sinasalingsingan yung tubo para may makwan lang, ganun po yung
Magkano sweldo nyo sa tubo isang araw?
kwan po. Uh, pag natapos na po yung tubo, dalawang, dalawang Dalawa, dalawa doon sa may-ari, isa sa amin, ganun po. Ang
Nabanggit mo, sabi mo, thirteen years kayo naghiwalay.
Opo, opo, Daddy Frankie.
So sa loob ng thirteen years niyo yung paghihiwalay, buti hindi ka nag-asawa na iba.
Hindi po, Daddy Frankie, kasi hindi din po, Daddy Frankie, nag, nag, inisip ko na lang po yung mga anak ko habang nagtatrabaho ako, pinapadalan ko din yung mga anak ko.
Sa asawa mo, hindi rin siya nag- So sabi mo, asawa mo kasama mo ngayon?
Opo, Daddy Frankie.
Nandyan sa lahat?
Andun po sa, doon sa kalsada po.
Bakit hindi mo pinatuloy dito?
Ayaw naman po niya, mahiyain po yung asawa ko.
Mm.
Opo, kaya yun.
Oh, sige.
O,
So, buti na lang, no? Ilan ang anak ninyo bago kayo maghiwalay?
tatlo po.
Tatlo.
Opo, Daddy Frankie.
So, thirteen years at tatlo anak ninyo.
Opo.
Pinag- naghiwalay kayo because of family problem.
Family problem. Opo. Opo, Daddy Frankie.
Buti nagkabalikan pa rin kayo.
Dahil, opo, kasi inisip ko po yung mga anak ko. Tapos siya rin po, yung anak, yung nag-focus na rin po kahit na wala po ako.
Nag-focus na rin siya sa anak niya. O so ngayon, nagbalikan na kayo, anong sabi ng magulang ng lalaki?
Juan po, uh, naintindihan, natanggap na rin po ako, Daddy Frankie, kasi ginagawa ko naman po lahat yung para lang po mapalapit po ako sa kanila, ganun.
Oo. Yun ang pinaka-the best ninyong ginawa.
Opo, Daddy Frankie.
Nakakahanga mga kababayan, no?
Opo, Daddy Frankie.
Mag-asawa sila, nagkaanak sila ng tatlo, pero dahil sa magulang daw ng lalaki, hindi ka nila tanggap.
Opo, magulang. Hindi po ako tanggap.
Kaya kayo nagkahiwalay.
Opo.
Pero nagkahiwalay kayo sa loob ng thirteen years, hindi kayo naghanap pareho, hindi kayo nag-asawa.
thirteen years po. Hindi po, Daddy. Hindi po, Daddy Frankie.
So patunay lang yun na talagang kayo, no?
Opo, Daddy Frankie.
So sana lahat, no? Lahat ganun.
Opo.
Kasi yung iba kahiwalay ng tatlong buwan, mayroon ng iba eh, no?
Hindi po.
Sana lahat, no?
Opo, Daddy Frankie.
May, may kasama ako dati, parang Jesse yung pangalan. Mahiwalay lang ng tatlong buwan, meron na. So talagang ano, ah, kahanga-hanga talagang sana tularan mga kababayan si nanay at saka yung asawa niya kasi nagkahiwalay sila, pinaghiwalay sila sa loob ng labing tatlong taon.
Opo. Kaya, opo. Opo.
Hindi sila napag-commit both side.
Opo. Opo.
So talagang nagkabalikan, no?
Opo. Opo, Daddy Frankie.
Okay.
Kaya nga po, yung ibang mga nakakakita sa akin, pwede, sabi nila, pwedeng i-Jessica Soho yung buhay mo, sabi gano'n sa akin. Kasi talagang kayo nung asawa mo, tagal-tagal na kami, wala kayong, wala po kaming komunikasyon, cellphone, wala po.
Mm.
Yun, nagbibigay lang po ako ng pera, pinapadala ko po sa kapatid ko, binibigay naman po nung kapatid ko sa mga anak ko po. Yun, ganun po.
Oo, kahit na, kahit na ano, talaga pinapadalhan mo pa rin pala yung mga anak mo.
Opo. Opo, Daddy Frankie. Kaya nga hindi na po ako nag-asawa kasi pinokus ko na po.
Kahit boyfriend, wala.
Wala po, Daddy Frankie. Nagtrabaho po talaga ako.
Nagtrabaho ka lang talaga.
Opo. Opo.
Ang galing.
Sa amin po sa Baler.
Kaya po.
Iba-iba rin talaga ang uh, tao. Nasa tao nga naman talaga.
Opo, Daddy.
Gaya ng aking sinabi, sana all, sana lahat, no? Pamarisan natin si nanay tsaka si tatay.
Opo.
Sige. So ngayon, yung ano, anong sabi ng pinaka, sabi ng final ng doktor sa sakit mo po?
Kuwan po, ah, mat dalawang dalawang schedule ko na po na hindi po ako nakapa-opera kasi yun nga po.
Pero kailangan operahan.
Opo, tatanggalin na po yung matres ko, Daddy Frankie.
O dapat tanggalin na.
Opo, kasi kasi
Kasi bata ka pa. Dalhin niyo po sa ano, probinsya. Libre naman doon eh.
Opo.
Kompleto ka lang ng papel. Magsasacrifice lang po tayo. Siyempre, pipila tayo. Kukuha tayo ng supporting documents from your barangay.
Gano'n. Opo, opo.
Hingi ka referral sa iyong uh, mayor.
Kuwan po, meron na po, Daddy Frankie, kaya lang ang ikinukuwan ko po yung mga bago ka po ooperahan, titignan na po yung mga gamot, yung mga gagamitin sa iyo para maoperahan po sa sarili niyo po yung opo, Daddy Frankie.
Mm-mm. Sa bagay, alam ko yan. Oo. Ah, kasi alam nyo mga kababayan, marami akong naririnig eh, no? Yung mga pangapangako, sabi nila, ah, libre ang ospital.
Opo. Oo nga.
Pero ngayon naniniwala na ako. Oo po, libre ang ospital.
Opo.
Pero pagpasok mo sa loob, bayaran mo yung gamot, bayaran mo yung plaster.
Opo, yun, mm.
Yung ospital lang, libre lang pumunta sa ospital.
Lahat. Opo.
So sana sunod na marinig natin ng mga kababayan, libre na lahat, pati gamot, pati mga... Kasi pagdating mo dun sa ospital, sasabihin ni, ni Juan, pag ako nanalo, libre ospital. Libre pala, ospital ay pumunta lang ng ospital. Pero may babayaran pagdating mo sa ospital, wala nang gamot, bili kayo sa labas.
Bayad. Opo, gano'n.
Kaya yung mga pasyente na pumipila, no? Sana lang ipag-pray natin mga kababayan na dumating yung panahon na libre na po lahat, no? Ayan. So sige na eh.
Opo, opo, Daddy po.
Dahil uh, para sa hiling ko na sana makapagpa-opera ka na. Kasi bata ka pa, sayang, no?
Sa nga po, oo nga po, Daddy Frankie, opo.
O, bibigyan kita ng tulong, pero sana magpa-opera ka na.
Mhm. Opo, Daddy Frankie. Opo, Daddy Frankie.
No? Ito na yung stepping stone, ha?
Sana po, opo, Daddy Frankie, kaya nga po gusto kong lumapit po sa inyo.
Okay. Ano, Nay, bibigyan kita pera, pero ito yung sana, ito yung stepping stone para mapagpa-opera ka, ha?
Opo. Opo, Daddy Frankie.
Kasi oh, ang laki-laki na ng tiyan mo.
Opo, kuwan po, oh, fourteen point eight C C M na po, malaki na po.
Mm-mm.
Tsaka may may cyst pa po dito sa opo.
Oh, pag hindi mo pa maingatan yan, malapit ka na patay.
Kuwan po papunta na po sa cervical cancer po.
Oh, cancer na. Ayun, pag pumasok sa cancer, goodbye Philippine ka na.
Mm. Kaya nga po, Daddy Frankie, but at least nakita ka na po nakita na po kita, Daddy Frankie.
Payag ka patay? Ay, sus Mariusip!
<laughs> Kasi matagal ko na talagang gustong makita ka, Daddy Frankie, hindi lang sa hindi opo, opo.
Hindi. Ang isipin mo yung magpa-opera ka. Ha? Kaya pa yan. Okay?
Sana nga po, Daddy Frankie, opo.
Oo. O sige, akin na kamay mo, bilangin natin, ha? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Salamat po, Daddy Frankie. Magkakapagpa-opera na po ako par ng dahil sa inyo po.
Loobin sana ng Panginoon.
Opo, sana. Pagkwan po, uh, doon lang po ako sa Santa Maria Binalonan, maski pasyalan niyo po ako doon. Sabi ko pa nga po sa mga kasama ko kahapon, sabi ko, pupunta, lalapitan ko si Daddy Frankie kako. Sinabi ko po sa kanila, sino yun?
Mm.
Sabi niya, basta si Daddy Frankie yung vlogger na matulungin kako po. Saan ba pwede, pwede kitang mapanood? Oo, kakong ganun.
Mm-mm.
Yun nga po.
Pupuntahan kita doon sa lugar ninyo pag nakapagpa-opera ka na.
Opo, Daddy Frankie.
Pag hindi ka nagpa-opera, hindi na kita pupuntahan.
Opo, Daddy Frankie.
Ibig sabihin, hindi ka tumupad sa usapan namin.
Hindi po, pupunta na po akong bukas. Magpapa...
Walang kwenta yung pera na yan. Ang mahalaga, yung buhay mo, yung kalusugan mo.
Opo, Daddy Frankie. Yun nga po.
Kaya gusto ko mapagpa-opera ka para mapanood, para maalagaan mo pa yung mga anak mo.
Opo, Daddy Frankie. Oo nga po. Opo, Daddy Frankie.
Okay?
Opo. Thank you po, Daddy Frankie.
Sige, loobin sana ng Panginoon, gabayan ka ng Panginoon, lakasan pa ng loob, lakasan mo yung loob mo, humingi ka kay God ng gabay, no?
Opo, salamat po. Opo. Opo. Wala pong imposible.
Para hindi ka magkamali sa mga misyon mo.
Oo nga po, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Bu- bukas po makakapunta na po ako sa ospital.
Walang anuman. Maging ako man, magpapasalamat sa inyong lahat sa suporta nyo at sa tiwala ninyo kay Daddy Frankie, no?
Oo nga po. Opo, Daddy Frankie. Opo, opo. Matagal na po akong followers niyo po, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Simula nung simula nung nagpupulo-pulo kayo.
Oh, pulubi.
<laughs> Ako na po, ako na.
Hanggang ngayon, pulubi pa rin naman ako.
<laughs> Hindi po yung vlog ko nyo. <laughs> Opo, matagal na po. Kaya sabi ko, gusto kong makita si Daddy Frankie kako po sa asawa ko.
Okay. Ano nararamdaman mo? Nakita mo na si Daddy Frankie?
Masayang masaya po kahit ma'am, <laughs> kahit na po. <laughs> Masayang masaya po para makakapagpa-opera na po ako, Daddy Frankie.
Masaya. Okay, very good. Loobin sana ng Panginoon sa pamamagitan ng perang yan ay mga pagsimula ng mga pagpa-opera, ha?
Opo, Daddy Frankie. Opo, Daddy Frankie. Opo, Daddy Frankie.
Okay, so bago matapos ang uh, video ito, uh, shoutout mo muna yung mga kababayan mo dun sa Binalonan.
Thank you po. Opo, Daddy Frankie.
Lahat ng mga kaibigan mo dyan, mga kapwa mo Marites.
Opo, an Opo. Oh, andito na ako kay Daddy Frankie. Binigyan ako ng tulong para makapagpa-opera na ako. Dahil sinasabi niyo sa akin, to twenty twenty-five mamamatay na ako. Pero ngayon, tutuparin ko na, magpapa-opera na ako ngayon. Bukas pupunta na ako sa ospital. Kaya maraming maraming, maraming salamat sa Daddy Frankie. Hindi, nin,
Sino nagsabi sa'yo twenty twenty-five mamamatay ka na?
sabi po ng mga kaibigan ko, kasi nahihirapan na po silang makakita sa akin. Tinitingnan nila ako.
Ah, sabi ng mga kaibigan mo, twenty twenty-five mamamatay ka na.
Opo, kasi nga, kaya sabi nga, sabi ko po, hindi ka akong ganun, lalapit ako kay Daddy Frankie para makapagpa-opera na ako, sabi ko po sa kanila.
Magpalit ka na ng kaibigan. Oo. Mm-hmm.
Yun po.
Sige, mag- mag-pray ka lang ha.
Opo, Daddy Frankie, nagpe-pray po ako.
Okay, so ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Ito na naman po, ya, ito na naman po yung sinasabi ko na uh, napakasaya.
Ng pakiramdam, napakasarap sa feeling na makapag-abot tayo ng tulong sa ating mga kababayan.
Opo.
At masaya ako na pag niloob ng Panginoon, isa tayo sa dahilan or isa tayong uh, stepping stone para mapagpa-opera si nanay at madugtungan pa yung kanyang buhay.
Opo.
Dahil ayon sa kanyang mga kaibigan ay hanggang sa twenty twenty-five na lang siya. So maraming maraming salamat po mga kababayan.
Opo. Opo.
Lahat po ng mga kababayan natin dyan sa Binalonan, Pangasinan, mga Ilocano, kagaya ko rin, Okinayo.
Thank you po. Opo. Mm. Opo, Ilocano.
<laughs> Joke lang, mga kababayan.
<chuckles>
Huwag niyo sanang mamasaman yung mga biro. Yan ang unang-unang itinuro sa akin na isang Ilocano. Akala ko goods. So ayun, naging uh, habit na rin natin. Pero mga kababayan ko, dito sa lalawigan ng Pangasinan, I love you all po. At hindi lang sa Pangasinan, syempre.
Opo.
Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, mahal ko po kayong lahat.
Opo.
Bye-bye po and God bless.
Opo. Thank you po, Daddy Frankie.
Sige, Nay. Thank you po. Ingat ka po parati.
Opo, salamat po.
Baka gusto nyo mag-lunch muna.
Hindi na po, doon na po.
Mm-mm. Sige, Nay.
Thank you po.
Okay po.
Ma- thank you po.
O, sige, i-assist sila sa labas.
Maraming salamat po.